Magandang araw mga bata! Ako si Sir M D, ang iyong makakasama sa video lesson na ito. Ang module na ito sa edukasyon sa pagpapakatao ay maaari mong tapusin ng minsanan o depende sa iyo kung ilang beses mo ito kailangang harapin. Ang video lesson na ito ay naglalaman ng mga gawain at pagsasanay na makatutulong sa iyong pag-aaral habang wala ka sa loob ng silid-aralan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, tayo muna ay manalangin.
Dakilang Panginoon, banal at makapangyarihan sa lahat, sa araw pong ito ay ibinabalik namin sa iyo ang pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat. Sa patuloy na pagkakaloob ng buhay, lakas, hininga at lahat ng mga bagay na aming tinataglay. Kaawaan mo po kami sa aming naging mga pagkukulang at nagawang kasalanan. Kalakip po nito ay ang aming pagsamo na kami ay iyong muling samahan at patuloy na patnubayan sa aming mga gawain. Ilayo mo nawa kami sa anumang panganib at karamdaman. Bigyan mo po kami ng talino at lakas na magawa ang mga takdang gawain at higit sa lahat ay masunod po namin ang iyong kalooban. Ito po ang aming samo at dalangin sa iyong pangalan. Amen.
Kumusta ka? Handa ka na ba sa bagong aralin natin ngayong araw? Kung gayon, samahan mo akong tuklasin ang aralin natin na pinamagatang Malasakit Mo, Natutukoy at Nadarama Ko. Ang module na ito ay naghanda ng mga gawaing makatutulong sa iyo upang matukoy ang mga kilos at gawaing nagpapakita ng pagmamalasakit sa mga kasapi ng paaralan at pamayanan, at makapagpakita ng pagmamalasakit sa kasapi ng paaralan at pamayanan sa iba't ibang paraan. Para sa iyong paunang pagtataya o pre-assessment, ihanda ang iyong lapis at sagutang papel. Iguhit sa sagutang papel ang kahon kung ang kilos ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa paaralan at pamayanan, at bilog kung hindi. Muli, iguhit ang kahon sa sagutang papel kung ang kilos ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa paaralan at pamayanan, at bilog naman kung hindi. Handa ka na bang sumagot? Simulan na natin. Ngayon ay alamin natin ang mga wastong sagot. Unang bilang, kahon. Pangalawang bilang, bilog. Pangatlong bilang, kahon. Pang-apat na bilang, kahon. At panglimang bilang, bilog. Ilan ang nakuha mong wastong sagot? Magaling! Sa gawaing ito, nalaman mo na ang antas ng iyong kaalaman sa aralin natin ngayong araw. Narito ang isang gawain na aking inihanda upang matukoy naman kung naaalala mo pa ang ating nakaraang aralin. Ihanay ang bilang ng larawan sa hanay A kung ang larawan ay nagpapakita ng pagiging matulungin, at sa hanay B kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Muli, ihanay ang bilang ng larawan sa hanay A kung ang larawan ay nagpapakita ng pagiging matulungin, at sa hanay B kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Naunawaan mo ba ang panuto? Kung gayon, simulan na natin.
Narito ang mga wastong sagot. Maaaring ito ay hindi magkakasunod. Para sa hanay A, mga bilang isa, tatlo, at apat. Para naman sa hanay B, mga bilang dalawa at lima. Ilan ang nakuha mo? Mahusay! Sa araling ito, matututuhan mong mabuti ang pagmamalasakit sa mga kasapi ng iyong paaralan at pamayanan. Ito ay magpapakita ng mga kilos na dapat mong gawin upang matukoy mo ang tamang pagmamalasakit sa iyong paaralan at pamayanan. Narito ang isang kwento tungkol sa aralin natin ngayon. Handa ka na bang makinig? Kung gayon, simulan na natin. Ang kwentong aking babasahin ay may pamagat na Ang Batang Mapagmalasakit na isinulat ni Ginang Ellen C. Pagatpatan. Muli, ano ang pamagat ng kwentong aking babasahin? Tama! Ang Batang Mapagmalasakit ni Ginang Ellen C. Pagatpatan. Handa na si Lita sa pagpasok sa paaralan. Araw-araw, pagkagising, ay nag-aayos siya ng kanyang higaan. Nagwawalis din siya ng kanilang bakuran. Inihahanda rin niya ang kanyang mga gamit bago pumasok sa paaralan. Tuwang-tuwa ang kanyang inay sa kanyang ginagawa. Pagdating sa paaralan, ay tumutulong naman siya sa paglilinis at pag-aayos sa paaralan. Siya ay laging nagwawalis sa kanilang silid-aralan. Agad-agad din niyang sinasalubong ang kanyang guro kung ito ay maraming dala. Lunes ng umaga, nagmamadaling pumasok ang magkaibigang Lita at Rosa sa paaralan. Habang naglalakad ay nakakita sila ng isang batang nadapa. Rosa, tignan mo yung bata, nadapa, tulungan natin, sabi ni Lita sa kanyang kaibigan. Hmm, wag na, mahuhuli na tayo sa klase, tugon naman ni Rosa. Kawawa naman siya, hindi baling mahuli na ako sa klase, wika ni Lita. Agad-agad na nilapitan ni Lita ang bata at tinulungan niya itong tumayo.
Nang mapansin niyang putol pala ang isang paa nito, "Pilay ka pala, saan ka ba pupunta?" Tanong ni Lita sa bata. "Papasok na ako sa paaralan," tugon ng bata. "Tamang-tama, roon din ang punta ko. Sabay na tayong pumasok," wika ni Lita. "Maraming salamat. Hirap nga akong maglakad, ngunit gusto ko talagang pumasok," tugon ng bata. Inalalayan ni Lita ang bata hanggang sa paaralan. Masaya silang nagkukwentuhan habang naglalakad. At mula noon ay naging matalik na silang magkaibigan. Naunawaan mo ba ang kwentong iyong napakinggan? Kung gayon, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Unang tanong, anong ugali ang ipinakita ni Lita sa kwento? Tama! Si Lita ay isang halimbawa ng batang may malasakit sa kapwa. Pangalawang tanong, sa paanong paraan niya ipinakita ang kanyang pagmamalasakit sa kanyang kapwa? Mahusay! Ipinakita ni Lita ang malasakit sa kapwa sa pamamagitan ng pagtulong sa batang may kapansanan. Pangatlong tanong, dapat ba tayong magmalasakit sa ating kapwa? Bakit? Eksakto! Ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa ay isang magandang katangian na dapat taglayin ng batang katulad mo. Sa kwentong iyong binasa ay nakilala mo si Lita, ang batang mapagmalasakit sa kapwa. Ang pagmamalasakit ay isang magandang katangian na nagpapakita ng pagmamahal sa pamilya, mga kasapi ng paaralan at pamayanan. Ito ay maaaring maipakita sa iba't ibang kilos tulad ng pagtulong sa kapwa, gaya ng pag-alalay sa pagtayo kung ito ay nadapa o nadulas, pagbibigay ng pagkain sa mga nangangailangan, pag-alalay sa matatanda sa pagtawid sa kalsada o paglalakad, pagbibigay ng baon sa kamag-aral, pagpapahiram ng lapis, at marami pang iba. Ang bawat tao ay nararapat lamang na magmalasakit sa kanyang kapwa. Ito ay kusang loob na ibinibigay, hindi ipinagkakait at higit sa lahat ay hindi naghahangad ng anumang kapalit. Maaaring itong gawin sa lahat ng pagkakataon. Tumutukoy rin ito sa damdamin kung saan inaalam natin ang mga bagay na makabubuti o makasasama sa ating kapwa. Narito ang isang gawain na aking inihanda upang malaman kung naunawaan mo ang ating aralin. Isulat sa sagutang papel ang check kung ang mga larawan ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa at X kung hindi. Muli, isulat ang check sa sagutang papel kung ang mga larawan ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa at X naman kung hindi. Handa ka na ba? Simulan na natin. Tignan natin ang mga wastong sagot. Unang bilang, check. Pangalawang bilang, check. Pangatlong bilang, check. Pang-apat na bilang, check. At panglimang bilang, X. Bilangin mo nga ang nakuha mong wastong sagot. Magaling! Binabati kita. Ikaw nga ay nakikinig sa ating aralin. Ngayon naman ay kopyahin ang talata sa sagutang papel. Piliin sa kahon ang angkop na salita na bubuo sa pangungusap na may kinalaman sa aralin. Muli, kopyahin ang talata sa sagutang papel. Piliin sa kahon ang angkop na salita na bubuo sa pangungusap na may kinalaman sa aralin. Ang ay isang magandang katangiang nagpapakita ng sa pamilya, mga kasapi ng iyong paaralan at pamayanan. Ito ay maaaring maipakita sa iba't ibang kilos tulad ng sa kapwa. Ito ay kusang loob na hindi ipinagkakait at higit sa lahat, hindi ito naghahangad ng anumang. Alamin natin kung nakuha mo ang wastong sagot. Unang bilang, pagmamalasakit. Pangalawang bilang, pagmamahal. Pangatlong bilang, pagtulong. Pang-apat na bilang, ibinibigay. At panglimang bilang, kapalit. Ganon din ba ang iyong sagot? Mahusay! Ngayon naman, basahin mo ito ng malakas.
Magaling! Muli, mayroon akong inihandang gawain para sa iyo. Isulat sa loob ng kahon ang iyong tugon sa bawat pangungusap. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Muli, isulat sa loob ng kahon ang iyong tugon sa bawat pangungusap. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Nauunawaan mo ba ang panuto? Tara, simulan na natin.
Unang bilang, tumutulong ka ba sa mga biktima ng kalamidad? Bakit? Muli, unang bilang, tumutulong ka ba sa mga biktima ng kalamidad? Bakit? Pangalawang bilang, pinagtatawanan mo ba ang kamag-aral na may kapansanan? Bakit? Muli, pangalawang bilang, pinagtatawanan mo ba ang kamag-aral na may kapansanan? Bakit? Pangatlong bilang, nakita mo ang iyong guro na maraming dalang gamit. Ano ang iyong gagawin? Muli, pangatlong bilang, nakita mo ang iyong guro na maraming dalang gamit. Ano ang iyong gagawin? Pang-apat na bilang, ano ang iyong damdamin sa tuwing ikaw ay tumutulong? Muli, pang-apat na bilang, ano ang iyong damdamin sa tuwing ikaw ay tumutulong? Panglimang tanong, ano ang iyong damdamin kapag ikaw ay nakatanggap ng pagmamalasakit? Muli, panglimang tanong, ano ang iyong damdamin kapag ikaw ay nakatanggap ng pagmamalasakit?
Napakahusay! Tunay ngang naunawaan mo ang ating aralin. Ikaw ay handa na para sa ating pagtataya. Para sa iyong unang pagtataya, isulat sa sagutang papel ang iyong pangalan kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa paaralan at pamayanan, at ang iyong apelyido kung hindi. Muli, isulat sa sagutang papel ang iyong pangalan kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa paaralan at pamayanan, at ang iyong apelyido kung hindi. Naunawaan ba ang ating panuto? Kung gayon, simulan na natin.
Unang bilang, nagbibigay ng pagkain si Ana sa mga nasalanta ng bagyo. Unang bilang, nagbibigay ng pagkain si Ana sa mga nasalanta ng bagyo. Pangalawang bilang, sinasalubong ni Jose ang guro niyang maraming dalang gamit. Pangalawang bilang, sinasalubong ni Jose ang guro niyang maraming dalang gamit.
Pangatlong bilang, tumutulong si Liza sa pag-aayos ng mga relief goods. Pangatlong bilang, tumutulong si Liza sa pag-aayos ng mga relief goods. Pang-apat na bilang, madalas na nakikipag-away sa kanyang mga kalaro si Pepe. Pang-apat na bilang, madalas na nakikipag-away sa kanyang mga kalaro si Pepe. Panglimang bilang, pinauupo ni Ben sa upuan ang may kapansanan sa bus. Panglimang bilang, pinauupo ni Ben sa upuan ang may kapansanan sa bus.
Tingnan natin kung nakuha mo ang tamang sagot. Unang bilang, ang iyong pangalan. Pangalawang bilang, ang iyong pangalan. Pangatlong bilang, ang iyong pangalan. Pang-apat na bilang, ang iyong apelyido. At panglimang bilang, ang iyong pangalan. Bilangin mo nga ang iyong mga wastong sagot. Napakahusay! At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong linggo. Congratulations! Natapos mo ng buong husay ang bawat gawain na aking ibinigay. Tunay ngang naunawaan mo ang ating aralin at handang-handa ka na para ipakita ang pagmamalasakit mo sa iyong kapwa. Ikaw ay Certified Batang May Malasakit. Sana ay isapuso at isaisip mo ang mga aral na natutuhan mo sa video lesson na ito. Marami pa tayong masasayang paglalakbay tungo sa pagkakaroon ng magandang asal at pagiging mabuting tao. Laging tandaan, malasakit mo, natutukoy at nadarama ko. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Muli, ako si Sir M D. Hanggang sa susunod na aralin, God bless you. Paalam!